Isang baryo sa Capiz ang matagal nang sinasabing nawala, ngunit sa isang gabi, bigla itong muling lumitaw. Ano ang sikreto ng mga taong nakatira rito? At bakit walang sino mang nakakabalik kapag nakapasok na? Tuklasin ang katotohanang matagal nang tinatago ng dilim. Paglitaw ng nawawalang baryo, Capiz, kwentong aswang, true story. Tahimik ang gabi sa Capiz. Malamig ang hangin, ngunit mabigat sa dibdib ang pakiramdam. Nakasakay si Lando sa kanyang motorsiklo, pauwi mula sa bayan. Kumakapit ang dilim sa paligid at tanging ilaw ng motor ang gumuguhit sa daan. Bigla siyang napadaan sa isang kalyeng hindi niya matandaan na naroon dati. Makipot, madilim at tila hindi dinaraanan ng kahit sinong tao. Ngunit ramdam niya ang kakaibang hatak ng kalyeng iyon. Parang may humihila sa kanya papasok. Pumasok siya roon, nag-aalangan ngunit parang wala siyang kontrol sa sarili. Sa dulo, bumungad ang isang baryo na hindi niya pa nakikita. Maliwanag, masigla at parang may pista. May mga taong naglalakad, nakangiti at kumakaway sa kanya. Ngunit kakaiba ang kanilang mga mata. Masyadong dilaw, masyadong maliwanag. May mga bata na nagtatakbuhan, ngunit hindi naririnig ang kanilang mga tawa. Tahimik ang lahat kahit gumagalaw. Ramdam niya ang bigat ng katahimikan. Parang ang hangin ay walang buhay. Pinilit niyang bumaba sa motor. Amoy niya ang halimuyak ng nilulutong pagkain. Ngunit may kakaibang asim at amoy ng dugo na nakahalo. Lumapit sa kanya ang isang matandang babae. Nakabalot ng puting tela, nakayapak at nakatitig ng diretso sa kanyang mga mata. "Matagal ka naming hinihintay," bulong nito, malamig at mabagal ang boses. Napaatras si Lando. Ngunit sa bawat pag-atras niya, mas lalo pang lumalapit ang mga tao. Unti-unti silang nakapaligid sa kanya. Ang kanilang mga ngiti unti-unting humahaba. Hanggang sa makita niyang ang kanilang ngipin ay hindi tao. Matutulis. Nagsimulang bumigat ang kanyang ulo. Parang may sumisiksik na boses sa kanyang isipan. "Hindi ka na makakaalis." Sa gilid ng kanyang mata, nakita niya ang sariling motor. Ngunit parang lumulubog ito sa lupa. Dahan-dahan siyang binalot ng mga anino ng baryo. At ang mga taong nakapaligid sa kanya, sabay-sabay nang ngumiti. Mga matang nagliliwanag sa gitna ng dilim. Lando tried to scream. Pero walang lumabas na tunog mula sa kanyang bibig. Ang dibdib niya ay parang pinipiga ng malamig na bakal. Hirap siyang huminga at ang paligid ay unti-unting umiikot. Nagsimulang humuni ang hangin. Mahaba, matinis, at parang sigaw ng sanggol na umiiyak. Napatingin siya sa mga kabahayan. Mga bahay na dati mukhang masigla, ngayon ay tila mga lumang kubo na sira-sira. Ang mga dingding ay butas-butas. Ang mga bubong ay tinutubuan ng lumot. At ang mga taong nakapaligid sa kanya unti-unting nagbabago ang anyo. Ang kanilang balat ay kumukulubot.
Ang kanilang mga braso ay humahaba. At ang kanilang mga mukha, lumalapad na parang nababanat. Isa sa kanila ang bumuka ang bibig, kasabay ng isang matinis na halakhak. Nakita niya ang dila nito, mahaba, parang ahas. Biglang may malamig na kamay na humawak sa kanyang balikat. Nilingon niya, at ang matandang babae ay nasa kanyang tabi. Mas malapit. Mas nakakatakot. "Hindi ka makakaalis dito," bulong nito, halos nasa tainga niya. Ramdam niya ang malamig na hininga nito sa kanyang balat. Parang yelo na dumidikit sa kanyang leeg. Pinilit niyang kumawala, ngunit ang mga paa niya ay parang nakatanikala sa lupa. Wala siyang magawa kundi pumikit. At nang muli niyang idilat ang mga mata, mas lalo siyang natakot. Ang baryo ay wala ng liwanag. Walang pista. Walang musika. Ang lahat ay nabalot ng kadiliman. Mga anino na lamang ang kanyang nakikita. At sa gitna ng kadiliman, lumulutang ang mga mata ng mga nilalang. Iisa ang titig. Nakatutok lahat sa kanya. Ang kanilang mga ngiti ay sabay-sabay na bumuka, parang sabayang pagsalakay ng mga gutom na hayop. Nanginginig ang tuhod ni Lando. Ngunit mas nakakatakot ang biglang pag-iba ng paligid. Narinig niya ang kaluskos sa ilalim ng lupa. Parang may gumagapang. Parang may umaahon. Hanggang sa may lumabas na kamay mula sa putikan. Isa. Dalawa. Sunod-sunod. Mga kamay na kulay abo, mahahaba ang kuko, at punong-puno ng putik. Unti-unting umaahon ang mga bangkay mula sa lupa. Mga walang mata, walang dila, ngunit pilit na gumagapang papalapit sa kanya. Napaatras siya, ngunit naroon pa rin ang mga nakangiting nilalang na humaharang sa kanya. At doon niya naramdaman ang tunay na takot. Hindi lamang siya napadpad sa baryo. Parang siya ay inalayan. Isang buhay na handog para sa isang bagay na mas matindi pa sa mga aswang na nakapaligid. Mula sa gitna ng kadiliman, may isang figura na unti-unting lumalapit. Mas matangkad. Mas mabigat ang aura. At ang mga mata nito ay pula. Parang nag-aapoy sa dilim. Nanginginig ang tuhod ni Lando habang nakatitig sa nilalang na dahan-dahang lumalapit. Bawat hakbang nito ay may kasabay na ugong na dumadagundong sa lupa. Parang mismong paligid ay natatakot. Ang mga anino sa paligid ay gumagalaw, sumasayaw at tila lumuluhod sa pagdating ng nilalang. Lalo pang lumamig ang hangin hanggang sa parang nagyeyelo na ang kanyang balat. Hindi niya magalaw ang kanyang katawan. Parang pinako sa lupa ang kanyang mga paa. Ang mga nilalang na kanina ay nakangiti ay ngayon ay yumuyuko, nakasubsob ang ulo na parang nagbibigay galang.
Tanging siya lang ang nakatayo, nakabuyangyang sa harap ng nilalang. Nang huminto ang figura sa kanyang harapan, saka lamang niya nasilayan ng malinaw ang anyo nito. Balot ng mahabang itim na damit, ngunit ang balat sa ilalim ay parang nasusunog at muling bumabalik. Ang mukha nito ay kalahating tao, kalahating hayop. May sungay na nakapilipit sa gilid ng ulo. At ang mga mata pula, nangingislap at parang apoy na kumakain ng kaluluwa. Ngumiti ito. Ngiti na mas malala pa sa lahat ng nakita niya kanina. At sa bawat pagngiti, bumubukas ang bibig nitong napakalaki, masyadong malaki para sa isang tao. Lando ay nanlumo. Naramdaman niya ang bigat sa dibdib, para bang hinihigop ang kanyang lakas. Isa ka ng atin, bulong ng tinig na kumakalabog sa kanyang utak. Hindi na ito ordinaryong boses. Ito ay dumadagundong, parang libo-libong boses na sabay-sabay na nagsasalita. Mula sa gilid ng kanyang paningin, nakita niyang unti-unting naglalaho ang kanyang motor. Lulubog sa lupa, parang kinakain ng mismong baryo. Kasabay nito, narinig niya ang mga bangkay na umaahon ay nagsisigawan ng walang dila. Isang ingay na hindi galing sa lalamunan kundi galing sa kaluluwa. Lando ay sumigaw sa loob ng kanyang isipan. Ngunit wala pa ring tunog na lumalabas mula sa kanyang bibig. Ang kanyang mga kamay ay nanginginig, pilit kumakawala, ngunit tila may malamig na mga kamay na humahawak sa kanyang pulsuhan. Dahan-dahan siyang hinihila patungo sa gitna ng baryo. Naroon ang isang hukay. Malalim. Maitim. At may amoy ng bulok na laman. Ang mga nilalang ay sabay-sabay na tumingala at umaawit ng kakaibang himig. Mabagal, nakakasindak at para bang sumisingaw sa mismong hangin. Lumapit ang nilalang na may pulang mata at itinuro siya papunta sa hukay. Hindi siya makapaniwala. Naulinigan niya ang sariling pangalan na inuusal ng mga boses. Lando. Lando. Lando Lee. Paulit-ulit habang papalakas ng papalakas ang awit ng mga nilalang. Dumagundong ang lupa. At mula sa hukay, may umusbong na usok na kulay abo, mabigat at amoy asupre. Ramdam niya na kung mahulog siya roon, hindi na siya makakabalik kailanman. Ngunit sa kabila ng takot, isang bahagi ng kanyang isip ang biglang nagsabi. Ito ang nawawalang baryo sa Capiz. Ito ang sinasabi nilang hindi na nakikita ng mga nakaligtas. Sapagkat ang mga nakarating dito, wala nang bumabalik. At sa sandaling iyon, isang malamig na kamay ang biglang tumulak sa kanyang likod. At naramdaman niya ang biglang pagbagsak ng kanyang katawan pababa sa madilim na hukay.
Habang lumulubog siya, ang huling nakita niya ay ang mga pulang matang nakatitig, at ang ngiti ng nilalang na tila nagsasabing wala nang makapagliligtas sa kanya. Naramdaman ni Lando ang malakas na hampas ng hangin habang siya ay nahuhulog. Parang walang katapusan ang lalim ng hukay. Ang kanyang sigaw ay hindi naririnig, nilalamon ng dilim. Habang bumabagsak, napansin niya ang mga dingding ng hukay. May mga ukit. Mga simbolo na hindi niya maintindihan, kumikislap ng pula at dilaw. Parang mga mata na nakatingin sa kanya mula sa lahat ng direksyon. Ang kanyang tiyan ay kumakabog at bawat tibok ng puso ay parang sasabog. Maya-maya, tumama ang kanyang katawan sa malamig na putik. Mabigat, malagkit at amoy bulok na laman. Nang magmulat siya ng mata, nakita niya ang paligid. Hindi ito ordinaryong hukay. Parang isa itong ilalim ng baryo, isang mundo sa ilalim ng mundo. Madilim, ngunit may liwanag na nanggagaling sa mga kumikislap na bato sa pader. Ang lupa ay puno ng mga buto. Mga bungo na nakangiti, nakahilera na para bang mga alay. Nanginig ang kanyang katawan. Naririnig niya ang mga yabag sa paligid. May mga nilalang na nakatayo sa dilim, hindi gumagalaw. Ngunit alam niyang nakatingin sila sa kanya. Mula sa itaas, naririnig pa rin niya ang mga awit ng baryo. Mas malakas. Mas mabilis. Parang naghahanda ng isang ritual. At doon niya napansin, may altar sa gitna ng madilim na silid. Bato, kulay itim at may mga pulang mantsa na sariwa pa. Sa ibabaw nito ay may nakahimlay na katawan. Isang bangkay na nakabalot ng puting tela at may nakaukit na simbolo sa noo. Dahan-dahan itong gumalaw. Unti-unting bumangon. Ang mga mata nito ay wala, puro puti, ngunit diretsong nakatingin sa kanya. Lando ay umatras, nadapa sa mga buto. Ang kaluskos ng kanyang galaw ay nagpagalaw din sa mga nilalang sa paligid. Isa-isa silang lumapit, mabagal ngunit sabay-sabay. Naririnig niya ang kanilang mga hinga, mabigat, parang hayop na gutom. Maya-maya, naramdaman niya ang isang malamig na kamay na muling humawak sa kanyang balikat. Paglingon niya, ang matandang babae na kanina sa baryo ay nasa tabi niya. Ngunit ngayon, ang anyo nito ay nabubulok. Nakabuka ang bibig at mula roon ay lumalabas ang mahabang dila na puno ng dugo. "Wala ka ng takas, Lando," bulong nito, habang ang mga anino ay lalong lumalapit. Sinubukan niyang sumigaw, ngunit ang kanyang boses ay parang nalunod sa hangin. At sa sandaling iyon, narinig niya ang isang napakalakas na dagundong mula sa ilalim ng lupa. Umuga ang paligid. Mula sa bitak ng lupa, may lumabas na halimaw na mas malaki pa sa lahat ng nakita niya. Balot ng itim na usok, may mga pakpak na parang paniki, at ulo ng tao na may tatlong mukha. Ang mga mukha ay sabay-sabay na umingiti, sabay-sabay na bumubuka ang bibig.
At mula roon, isang ingay na parang libu-libong kaluluwa ang sabay-sabay na umiiyak ang kumawala. Nabulag si Lando sa sobrang liwanag na biglang sumiklab mula sa nilalang. At nang magbalik ang kanyang paningin, nasa gitna na siya ng altar. Nakahiga. At ang mga nilalang ay nakapalibot, sabay-sabay na umaawit. Habang ang halimaw na may tatlong mukha ay nakatayo sa kanyang ulunan, nakatingin at naghihintay. Ramdam ni Lando ang bigat ng mga kamay na nakadagan sa kanyang braso at binti. Parang bakal ang pagkakahawak ng mga nilalang na pumigil sa kanya. Hindi siya makagalaw, hindi siya makapiglas. Ang altar ay malamig, parang nagyeyelong bato na dumidikit sa kanyang likod. Nanginginig ang kanyang katawan, ngunit wala siyang magawa kundi titigan ang halimaw na nakatayo sa ulunan niya. Tatlong mukha ang nakatingin sa kanya. Ang isa'y nakangiti, ang isa'y umiiyak, at ang isa'y galit na galit. Sabay-sabay silang nagsalita, magkaiba ang tinig ngunit iisa ang mensahe. Ikaw ang handog. Ikaw ang magiging pintuan. Narinig ni Lando ang mga tambol na hindi niya nakikita. Mabigat, malalim, at bawat hampas ay parang tumatama sa kanyang dibdib. Bawat tibok ng tambol ay sabay sa tibok ng kanyang puso. Hanggang sa naramdaman niyang nawawala ang kontrol sa kanyang katawan. Parang unti-unting inaagaw ang kanyang kaluluwa. Mula sa gilid, nakita niyang lumapit muli ang matandang babae. Ngayon ay halos wala ng balat ang mukha nito, puro buto at malagkit na laman. Hawak nito ang isang mangkok na bato na may lamang likido. Kulay dugo. At umuusok na parang kumukulo. Itinaas nito ang mangkok at dahan-dahang isinaboy ang laman sa noo ni Lando. Mainit. Mas mainit pa sa apoy. Napasigaw siya, ngunit ang kanyang sigaw ay nauwi lamang sa mahabang ugong na kumalat sa paligid. Ang mga nilalang ay sabay-sabay na nag-angat ng kamay, parang sinasalubong ang kanyang boses. At doon niya naramdaman ang mas malalang bagay. Mula sa kanyang tiyan, may malamig na enerhiya na unti-unting umaakyat. Parang may pumapasok sa kanyang loob. Parang may pumipilit na sumanib sa kanya. Nagsimulang kumurba ang kanyang paningin. Ang paligid ay nagiging malabo. Ngunit malinaw niyang nakikita ang halimaw na may tatlong mukha na dahan-dahang yumuyuko palapit sa kanya. Isa sa mga bibig nito ang bumuka, at mula roon ay lumabas ang isang mahabang usok na kulay itim. Diretsong pumasok sa bibig ni Lando. Halos mabulunan siya, pilit niyang isara ang kanyang labi, ngunit wala siyang magawa. Ang usok ay dumiretso sa kanyang lalamunan, pababa sa kanyang dibdib. Ramdam niya ang sobrang bigat, para siyang lulubog sa sariling katawan. Ang kanyang mga mata ay kusang bumuka. At sa loob ng kanyang isipan, may nakita siyang kakaibang tanawin. Mga kagubatan na puno ng bangkay. Mga ilog na kulay dugo. At mga taong naglalakad na parang wala ng kaluluwa, mga matay puti at walang buhay.
Narinig niya ang bulong ng libo-libong tinig. Isa ka na sa amin, isa ka na sa amin. Pinilit niyang lumaban. Inalala niya ang kanyang pamilya, ang kanyang tahanan, ang kanyang buhay bago ang gabing iyon. Ngunit bawat alaala ay natatakpan ng dilim. Bawat pangalan, bawat mukha, unti-unting nawawala sa kanyang isipan. At sa huling pagdilat ng kanyang mga mata, nakita niya ang kanyang sariling kamay. Balot ng itim na marka. At ang mga nilalang sa paligid ay sabay-sabay na lumuhod sa harap niya. Habang ang halimaw na may tatlong mukha ay ngumiti. At ngayon ikaw na ang aming hari. Nanlamig ang buong katawan ni Lando. Hindi niya lubos maisip ang sinabi ng halimaw. Hari. Siya. Ngunit sa halip na tuwa, isang nakakasakal na bigat ang lumukob sa kanyang dibdib. Ang mga nilalang na nakapaligid sa kanya ay sabay-sabay na nagbigay galang. Yumuyuko sila, dila ay nakalawit, mga ngipin ay nakalitaw, mga mata ay nagliliwanag sa dilim. Parang mga hayop na sumasamba sa bagong amo. Naramdaman niya ang kakaibang lakas na dumadaloy sa kanyang mga ugat. Malamig. Mabigat. At bawat pintig ng kanyang puso ay parang alon ng kadiliman na lumalabas sa kanyang katawan. Dumagundong muli ang lupa. Sa itaas ng hukay, biglang sumingaw ang pulang liwanag. Parang apoy na walang init, liwanag na hindi nagbibigay ginhawa kundi takot. Mula sa mga bitak ng lupa ay nagsilabasan ang iba pang nilalang. Mas malalaki. Mas mabangis ang anyo. May mga pakpak, may mga sungay, may mga buntot na kumakaway sa ere. At lahat sila ay sabay-sabay na tumungo kay Lando. Parang kinikilala ang kanyang bagong kapangyarihan. Ngunit sa loob ng kanyang isipan, si Lando ay patuloy na lumalaban. Hindi ako isa sa inyo. Hindi ako magpapalunod sa dilim. Ngunit tuwing ulit niya ang mga salitang iyon, lalong lumalakas ang bulong ng mga tinig. Wala ka nang babalikan. Hindi ka na makakaalis. Wala ka ng sarili. Napatakip siya ng tenga, ngunit naroroon pa rin ang mga boses. Parang nasa loob ng kanyang kaluluwa. Hanggang sa maramdaman niya ang matinding sakit. Parang may humahati sa kanyang katawan. Dalawa ang naglalaban sa loob niya, ang kanyang sariling kaluluwa at ang nilalang na pilit sumasanib. Pumipintig ang kanyang mga mata, nagbabago ang kulay mula itim, nagiging pula, saka bumabalik. Ang kanyang balat ay unti-unting naglalabasan ng itim na marka, kumikilos na parang buhay. Napaluhod siya sa altar, nanginginig, nangingisay. At doon siya muling nilapitan ng halimaw na may tatlong mukha. Isa-isa nitong nilapit ang tatlong bibig sa kanyang tainga, sabay-sabay na bulong.
Ibigay mo ang iyong sarili at ang lahat ng ito ay magiging iyo." At sa sandaling iyon, biglang nagpakita sa kanyang isipan ang isang tanawin. Ang kanyang sariling baryo. Mga taong kilala niya. Ngunit lahat sila ay nakayuko, nakaluhod, at siya ang nakatayo sa gitna, nakaupo sa trono, suot ang koronang itim, at pinapaligiran ng mga halimaw na ngayon ay kanyang nasasakupan. Naramdaman niya ang tukso. Isang kapangyarihan na hindi niya kailanman inisip na madarama. Ngunit kasabay nito, isang matinding kirot ang dumaan sa kanyang dibdib. Pumintig ang kanyang alaala. Mukha ng kanyang ina. Ngiti ng kanyang anak na babae. Boses ng kanyang asawa na humihiling na mag-ingat siya bago siya umalis kanina. At doon siya napaluha. "Hindi, hindi ako magiging isa sa inyo." Isang sigaw ang kumawala mula sa kanyang bibig, mas malakas kaysa dati. Parang lindol ang dulot nito. Umuga ang lupa, nagbitak ang altar, at ang mga nilalang ay napaatras. Ngunit ang halimaw na may tatlong mukha ay hindi natitinag. Ngumiti lamang ito, mas malawak pa kaysa kanina. "At kung ayaw mong maging isa sa amin, ikaw ang magiging unang sakripisyo ng sarili mong katawan." Sabay-sabay na kumilos ang mga nilalang, dumamba at pilit siyang pinipigilan. Nagsimula ang isang labanan sa pagitan ng kanyang kalooban at ng puwersang humihila sa kanya. At ang hukay ay muling nagdilim habang libu-libong mata ang sabay-sabay na bumukas mula sa kailaliman. Nang bumukas ang libu-libong mata mula sa kailaliman, halos mabaliw si Lando sa nakikita. Ang bawat mata ay kumikislap sa iba't ibang kulay, pula, dilaw, berde, ngunit lahat ay nakatutok sa kanya. Parang pinagmamasdan siya ng mismong kalaliman ng impyerno. Habang ang mga nilalang ay nagsisigawan, umaalulong na parang mga aso sa buwan, hinila siya muli ng altar pataas. Ang kanyang katawan ay hindi na sa kanya, ang mga kamay niya ay kumikilos ng hindi niya ginusto. Ang mga kuko niya ay humahaba, nagiging parang matutulis na pangil. At sa bawat pintig ng kanyang puso, lalong bumibigat ang dilim na pumapalibot sa kanya. "Lando," muling bulong ng tatlong mukha, sabay-sabay dumadagundong. "Hindi mo kami matatakasan. Ikaw ay amin." Nanginginig ang kanyang buong pagkatao. Ngunit sa pinakailalim ng kanyang alaala, may isang liwanag. Isang munting imahe ng kanyang anak na nakangiti, hawak ang kanyang kamay sa ilalim ng araw. Mainit. Maliwanag. At doon siya kumapit. "Hindi ako sa inyo." Isang matinding liwanag ang biglang kumawala mula sa kanyang dibdib. Parang apoy na hindi niya alam na taglay niya. Sumigaw ang mga nilalang, napaatras, nasusunog ang kanilang mga balat sa kakaibang liwanag.
Ang hukay ay umuga, ang altar ay nagbitak, at ang mga simbolo sa pader ay nagliyab ng puti. Napasigaw ang halimaw na may tatlong mukha, isang malakas na alulong na parang sumabog sa loob ng kanyang utak. Ngunit hindi umatras ang halimaw. Sa halip, lalo itong lumapit, at isa sa mga mukha ay nagbuka ng napakalaking bibig. Mula roon ay lumabas ang isang higanteng dila, diretso kay Lando. Naiwasan niya ito, ngunit ang dila ay humampas sa altar at winasak ang bato sa gilid. Tumilapon siya sa lupa, gumulong sa mga buto, ngunit agad siyang nakatayo. Ngayon ay hindi na siya ordinaryong tao. Ramdam niya ang kakaibang lakas na umaalab sa kanyang katawan, pinapainit ang kanyang dugo. Ang mga kamay niya ay nagliliyab ng puting apoy. At ang mga mata niya ay kumikislap ng maliwanag. Napatigil ang mga nilalang. Ngayon ay siya na ang kinatatakutan nila. Ngunit ang halimaw na may tatlong mukha ay ngumiti pa rin. Ito ang gusto namin. Ikaw ay magiging tulay. Hindi tao, hindi rin halimaw. Ikaw ang magiging pinto sa dalawang mundo. Nanginginig si Lando. Hindi niya alam kung saan nanggaling ang lakas na iyon, ngunit alam niyang hindi niya ito kayang kontrolin ng matagal. Sa paligid niya, ang mga mata sa kailaliman ay lalo pang nagdilim. Mula sa mga bitak ng lupa, may mga kamay na nagsilabasan. Higit na marami. Higit na malalaki. At sabay-sabay silang umabot sa kanya. Hinila siya pababa. Pababa sa pinakailalim ng hukay. Sumisigaw siya, pilit lumalaban, ngunit ang bigat ng libu-libong kamay ay halos dumurog sa kanyang katawan. At sa huling sandali bago siya tuluyang lamunin ng dilim, narinig niyang muli ang bulong ng halimaw. Walang makakatakas sa nawawalang baryo. Narinig pa ni Lando ang ugong ng libu-libong tinig habang hinahatak siya ng mga kamay mula sa kailaliman. Mabigat ang hangin, masangsang ang amoy ng dugo at bulok na laman, at ang kanyang dibdib ay halos pumutok sa takot at sakit. Ngunit biglang may liwanag na sumiklab. Puting apoy, galing mismo sa kanyang katawan, ang biglang bumalot sa kanya. Isa-isang naglaho ang mga kamay na humahawak sa kanya, nagsisigaw ang mga nilalang, at ang tatlong mukhang halimaw ay napaatras, naglalaway sa galit. Hindi maaari ikaw ay tao at hindi tao, sabay-sabay ang bulong nito, nanginginig ang tatlong mukha. Nagising si Lando. Nasa gitna na siya ng kalsada kung saan siya unang lumiko. Tahimik. Malamig ang hangin, ngunit wala na ang mga nilalang. Ang motor niya ay nasa tabi, nakaparada na parang hindi gumalaw kailanman. Pinilit niyang huminga ng malalim, nanginginig ang kamay habang hinahaplos ang kanyang dibdib. Naroon pa rin ang marka, itim na linya na parang sinunog sa kanyang balat. Patunay na hindi panaginip ang lahat. Saglit siyang tumingin sa paligid. Wala na ang baryo. Wala na ang pista. Wala na ang mga taong may ngiti at matang dilaw. Ngunit sa hangin, naroon pa rin ang bulong.
Mahina, halos hindi marinig, ngunit malinaw. Babalik ka. Sapagkat ang baryo ay hindi nawawala, naghihintay lamang ito. Sumakay si Lando sa kanyang motor at mabilis na umalis, pilit nilalabanan ang panginginig ng kanyang katawan. Ngunit alam niya sa kanyang puso, hindi siya nakaligtas. Siya ay tinatakan. At balang araw, muli siyang tatawagin ng nawawalang baryo sa Capiz.